Mr. President, di po kaya?
So tama ho kayo na mas mataas ho yung presyo. Although, to be honest ho, mahirap rin ma-predict yung presyo. Minsan tumataas, minsan bumababa. But along the way naman po, ito ay nagbebenta ho sila in tranches. Di naman ho isang bugso yung pagbenta ho nila. But you're right na tumaas pa ho yung presyo.
Kasi po, Mr. President, kasi po kung titingnan po natin yung ating gross international reserves, ito po ay kinapapalooban ng halos limang masasabi nating paraan. Nandyan po yung ating reserve position. Kasama po ngayon ang pangalawa, yung ginto nga po, yung ating special drawing rights, yung foreign investment, at saka yung foreign exchange. Kung titingnan po natin ang ating gross international reserve, Mr. President, ang laki po ng bahagi ng ginto eh. Dito po sa total nating GIR, Mr. President, $108 million. Ang representasyon po ng gold dyan eh halos 16.4 million dollars. Kaya kung siguro binenta natin po ngayon, baka ito 16 na ito ay $32 million po. Sa akin lang pong palagay naman, Mr. President.
Totoo ho yan, no? Nakita ko nga ho na ang presyo ng ginto ngayon ay tumataas. Although mahirap rin ho masabi kung gaano siya katagal tataas o bababa rin ho siya. So ang BSP naman ho, ang ginagawa ho nila as part of the portfolio management, nagre-realign lang po ng asset classes. So, but hindi naman ho nila binenta to isang bugso, no? So kumita rin ho sila along the way kasi in tranches ho nila binebenta pataas.
Pero sana po, Mr. President, ang ating BSP, mas malawak po yung kanyang pananaw.
Yeah, tama, tama ho kayo.
Kung natanaw po niya na ngayon po ay tataas po ang presyo, ay Doon po sana natin maibebenta ng mas marami, mas malaking ganansya po ng ating bansa, Mr. President.
I agree with you, Mr. President, Senator Marcoleta, na kailangan din na maging practical and tingnan yung overall trend. No? So nakikita ko po yung punto ninyo na dapat mas, kumbaga, tinempuhan ho nila na mas mataas yung presyo.
Kasi po mula nung mawala na yung ginto sa gold standard natin, Bretton Woods yata yung sinasabi nila eh. Napunta na lahat sa US dollar po kasi. Kung talaga po kasing nakakabahala po kasi kung totoo po na ang ginto po natin ay isa sa ating pinaglalagakan po ng katatagan po ng ating financial situation, maski po sa ating pamilya, ugaling Pilipino na pag meron ka pong ginto, napaka makaingat eh. Hindi po natin basta-basta dinidispose yung ginto. Parang seguridad po ito eh, Mr. President. Tama po ba?
Tama ho, Mr. President.
Tingnan po natin, kahapon po, Mr. President, ang ating piso ay 59.17 to the US dollar. Ang year-to-date na depreciation po is 1 peso and 3 centavos or 2.24%. Ito po yung medyo nakakabahala po na hindi naman po ako ekonomista, Mr. President, pero kahit papano pinipilit po nating maintindihan ng kahit konti lang. Para sa ganun po ay maintindihan din natin kung paano ipaliliwanag sa ating mga constituents yung galaw po ng ating financial system, Mr. President. Paano po ngayon na i-assess ng Department of Finance po yung recovery trajectory halimbawa natin sa harap ng tayo po ay sumadsad sa third quarter ng halos 4% lang po ang growth ng ating gross domestic product?
Thank you, Mr. Yeah.
Ngayon.
But Mr. President, talagang aminado ho tayo na dahil po dito sa issue ng flood control, bumagal po yung paggastos ng ating pamahalaan, lalo-lalo na sa construction. Kanina napag-usapan ho natin ni Senator Ping yung laki ng contribution ng government spending, almost 25%, no, of our economy ay nasa government spending. So ang strategy po ngayon ng economic managers at the administration is number one, regain the trust of our people. So nabalitaan ko kay Senator Secretary Recto, Executive Secretary, na today magfa-file na po ng kaso ang Ombudsman sa Sandigan. So isa yan sa mga paraan para maibalik po natin ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno. Pangalawa po, mayroon na pong catch-up plan ang executive na habulin po yung paggastos itong nalalabing mga buwan. Mayroon pong 106, 156 billion pa na hindi nagagastos ng DPWH. So ito po ay sisiguraduhin nila na ma-implement this coming fourth quarter. This coming, itong natitira, no? November and December. So they recognize na kailangan po humabol ang DPWH pagdating po sa spending activities.
Mr. President, ang ibig niyo sabihin, pagkaraan na tayo po ay makapag-file ng mga charges kung sino man po yung mga may kasalanan dito. Dagli-dagli po bang magkakaroon kagad ng tiwala yung mga namumuhunan, yung mga investors? At mga ilang araw po mula doon ay babalik na po lahat yung mga investments. Ganun po ba ang gusto natin iparating?
Hindi naman ho, hindi naman, Senator Marcoleta, ano ito, confidence building. It will take time, pero importante po yung aksyon na ginagawa po ng ating pamahalaan. At tayo lahat, actually, bilang public servants. No? So, importante po yung aksyon na ginagawa ho natin dahil kung wala ho tayong gagawin, wala talagang confidence building, wala hong kumpiyansang babalik.
Kasi po,
So, dapat ho maraming, yung mga ganito ay ginagawa po at dahan-dahan po para eventually bumalik po ang tiwala ng taong bayan.
tama po kayo, ay yung public investment po talagang napakalaki ng bahagi ng kanyang i-contribute sa ating ekonomiya. Yung lamang pong public construction na maaaring apektado ngayon sapagkat nananatiling madidelay po yung mga projects natin, pati mga investors tungkol dito sa bahaging ito ay mananatiling nag-aatubili at nag-aantay. Inaakala ko po na ito ay Medyo katagalan ng konti para maibalik. Ang tinatanong po natin, ano po yung gagawin natin para yung pagkukulang na ito ay madali po nating matakpan o kaya mabigyan ng solusyon, maremedyuhan para hindi naman po masyadong magiging mahirap ang epektong idudulot po ng pangyayari na ginawa nitong maanumalyang flood control projects.
Ang low-hanging fruit talaga ay yung government spending. No? So yun po ang kailangan mapabilis natin in the last 1.5 months. No? So yun po yung catch-up plan na ginawa na po ng executive.
At sana po dun sa mga areas na talagang madaling makita po yung benepisyo. Hindi po ilalagay sa mga lugar na mananatiling stagnant po ang galaw ng ating ekonomiya, Mr. President.
Tama po. Alam rin po ni Secretary Dizon na mahalaga po yung kanyang papel, hindi lang po sa pag-iimbestiga, kung hindi sa pagpapatayo po ng mga infrastruktura. Dahil malaking pondo ng ating infrastructure ay nasa DPWH. Kasama din, pero as we speak, meron rin pong, ang DOTR ay isa rin pong ahensyang malaki ang infrastructure spending. So tuloy-tuloy naman ang kanyang paggagawa doon. Wala naman tayong problema sa DOTR. So itong dalawang ahensya, ang dalawa sa pinakamalaki pong infrastructure agencies po natin.
Mr. President, ang galaw po ng ating piso ngayon po ay halos 59 pesos to US dollar pa rin. Gusto nating malaman ano po yung specific economic fundamentals po ang humina para na-pressure po ng ganito ang ating piso, Mr. President.
Nasabi ho sa akin ni Senator Recto, Secretary Recto, ES, na ang pinaka-dahilan kung bakit po nasa 59 po at humina ang ating currency ay dahil rin sa kumpiyansa. Dahil nga dito sa mga nangyayari po sa ating bansa at dito sa flood control issue, sa issue ng corruption, marami rin po mga namumuhunan sa atin, nagwo-wait and see. Imbes na pumasok ho kaagad, nagwo-wait and see ho sila kung ano nangyayari. Yung mga nandito naman na nag-expand ng kanilang operations, ganun rin, nagwo-wait and see rin. So, kung lahat ay nag-hold, the demand for peso is less, lumiliit po yung demand, of course our currency will depreciate. So that's the primary reason. Of course, may mga external reasons rin, but yan po yung primary reason according to the DOF.
Mr. President, habang tayo po ay nababahala nga po sa paghina ng ating piso sapagkat humina po yung kumpiyansa ng maraming nagmamasid sa atin, siguro kasama na po dyan yung global financial institutions, mga namumuhunan sa iba't ibang bansa, ang paghina pa rin po ng pagdating ng ating foreign direct investments, isa pong nakakabahalang pangyayari. Kahapon po ay nagsalita ang ating kasama, Senator Imee Marcos, sa isang malaking rally sa Luneta. At alam na po nating lahat kung ano ang kanyang ibinunyag. Ano po ang magiging epekto nito sa pinag-uusapan nating kumpiyansa at katatagan ng ating bansa? Ang pinag-uusapan po kasi ay hinahanap natin ang transparency, ang accountability at hustisya sa ating bansa. Nagkakaroon po ng pagpapahayag. Ano po ang nakikita ng ating economic cluster sa bahaging ito at pangyayaring ito, Mr. President?
I think ang issue ho dito ay yung accountability at yung mga taong hustisya, no? Justice, accountability, at yung mga taong dapat managot. Kaya ho, importante yung actions ng administration kung paano nila pananagutin itong mga taong sangkot sa issue ng flood control at corruption. Kaya talagang tinitignan din. Ako, pag nanonood po ako ng mga international news, ang focus talaga dito sa corruption issue. At kahapon nakita ko sa yung DW, yung German news agency, nakita ko sa Reuters, nakita ko po sa South China Morning Post, marami ho ay focus on corruption. So kung nagbabasa po ito ng mga dayuhan or international investors, eh yun talaga ang magiging issue.